Hello guys, ayan. Mag-o-open ako ng isang cup noodles kasi parang ang sarap kumain pag ganitong umuulan. Ayan. Masarap siya guys kasi medyo spicy siya. Ayan. Isang big cup noodles yan. Yan yung mga ingredients niya. Ayan. Yung powder. Tapos yung oil, parang oil ng beef yata. Ayan. Tapos, meron siyang sahog guys na ano, beef. Ayan. As you can see, meron siyang beef na ano, kasama. Kaya maganda siya. Masarap. First time ko siyang kainin. Nakita ko lang dun sa ano, sa isang shop na nagbebenta ng mga pagkain na halo-halo around the world yata. Lahat ng pagkain. Ito is from Taiwan. Made in Taiwan. Kaya bumili ako kasi parang gusto kong itry kaysa yung dating binibili kong cup noodles. Maganda siya kasi talagang may meat siya. Ayan. Ayan siya guys. Masarap kumain ng noodles pag umuulan. Ayan. Work from home sila kaya ayan, may mga kasama ako dito ngayon sa bahay. Ingat lagi. God bless us all. Thanks for watching guys.